Pakinggan mo ko. Sa panahon ngayon, hindi na sapat yung umasa sa isang source of income lang. Lalo na rin sa patuloy na pagtaas sa mga bilihin. Naisip mo rin ba kung paano ka makakasabay? What if sabihin ko na may mga paraan para kumita kahit nasa bahay ka lang, nagne-Netflix o tulog ka? Yes, you heard it right. Passive income ang tawag dito. Sounds good to be true, di ba? Pero hindi ito scam. At dahil na rin nasa digital age tayo, mas madali itong gawin gamit ang A I. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang mga game-changing ideas na pwedeng gawin ng kahit na sinong Pinoy. From YouTube automation to selling digital products, gagawin kong simple at exciting ito para sa iyo. Kaya kung ready ka nang i-level up ang iyong financial game, stay ka lang sa video na ito at samahan mo ko. Tara, simulan na natin! Una, YouTube Automation. Alam mo ba na pwede kang kumita sa YouTube kahit hindi ka masyado nag-e-edit ng mga videos o nagre-record ng sarili mo para sa content? Welcome to the world of YouTube Automation. Dito, gagamit ka lang ng mga A I tools para gumawa ng content tulad ng mga faceless videos, compilation videos, o kahit mga educational content. Pwede ka mag-focus sa mga niche tulad ng mga top ten facts, how-to tutorials, o motivational quotes. So paano ba ang gagawin dito? Pwede ka maghanap ng mga trending topic gamit ang A I tools tulad ng ChatGPT o TubeBuddy para sa mga keyword research. Tapos kung may napili ka ng topic, pwede mong gamitin ang InVideo dot i o para sa automated video editing. Ang InVideo na rin ang bahala sa voiceover, background music at script. At kung gusto mo mas personalize ang content mo, ang InVideo ay may voice cloning feature na pwedeng gayahin o i-clone ang boses mo. Kaya ng A I tool na ito na gumawa ng mga engaging video na swak sa audience mo. Ang maganda dito, once na na-upload mo na ang video mo at natanggap ka na rin sa YouTube Partnership Program, pwede na itong kumita habang natutulog ka through ad revenue, sponsorship, o affiliate marketing. Pero syempre, kailangan mo pa rin maging consistent at may tamang strategy. Hindi ito isang get-rich-quick scheme. Pero kung gagawin mo ito na maayos, malaki ang potential na kumita ka dito. Ang pangalawa, pagbebenta ng mga digital products. Isa sa pinakamadaling paraan para kumita ng passive income ay ang pagbebenta ng mga digital products. Pwede kang gumawa ng mga e-books, coloring books, planners, o kahit mga templates para sa social media. Ang maganda dito, once na na-create mo na ang product mo, pwede mo na itong ibenta ng paulit-ulit without additional effort. So paano ito sisimulan? Gamit ka ng A I tools tulad ng ChatGPT para makapag-generate ka ng mga content para sa iyong e-books. Halimbawa, kung mahilig ka sa cooking, pwede kang gumawa ng one hundred one Filipino Recipes e-book. Kung creative ka naman, pwede kang gumamit ng Canva para gumawa ng mga coloring books o planners. Pwede mo itong ibenta sa mga platforms tulad ng rocket dot p h, Etsy, o kahit sarili mong Facebook page.
Ang susi sa success ng passive income na ito ay ang pag-target ng tamang audience. Halimbawa, kung gagawa ka ng mga planners, pwede mong i-target yung mga estudyante o professionals na mahilig mag-organize. Kung coloring books naman, pwede mong i-market ito sa mga magulang na gustong ilayo ang kanilang mga anak sa paggamit ng mga gadgets. With the right marketing strategy, malaki ang potential na kumita ka dito. Ang pangatlo, paggawa ng mga chatbots para sa mga small businesses. Alam mo ba na maraming small businesses ang naghahanap ng mga paraan para ma-improve ang kanilang customer service? Dito pumapasok yung mga A I chatbots o yung tinatawag din nilang A I agent. Kung tech-savvy ka, pwede ka mag-offer ng mga chatbot creation services para sa mga small businesses. Pwede mong gamitin ang mga A I tools tulad ng ManyChat at BotPress. Makakatulong ito sa'yo para makagawa ka ng mga chatbot na kayang sumagot ng mga customer inquiries, mag-process ng mga orders, o magbigay ng updates. Malaking tulong ito para sa mga small business owners ang magkaroon ng chatbot para mas ma-accommodate nila yung dami ng inquiries na pwede ring ma-convert into sales. So paano ito gagawin? Una, alamin mo kung anong klaseng chatbot ang kailangan ng business nila. Halimbawa, kung may online store sila, pwede kang gumawa ng mga chatbot na kayang mag-recommend ng mga products o mag-process ng mga orders. Gamit ang A I, madali na lang mag-set up ng mga chatbot na kaya mag-respond sa mga customers twenty-four seven. Ang maganda dito, pwede ka mag-charge ng one-time fee o monthly subscription para sa mga services mo. Pwede mo rin itong i-scale by offering it to multiple businesses. Imagine mo na lang, kung may ten clients ka na handang magbayad ng two thousand pesos per month, malaki ang kikitain mo. Kaya kung magaling ka sa tech, this is a great opportunity for you. Ang pang-apat, online course gamit ang A I. Kung may expertise ka sa isang field, bakit hindi mo ito gawing isang source ng passive income? Pwede kang gumawa ng mga online courses gamit ang mga A I tools para mas mapadali ang proseso mo. Halimbawa, kung magaling ka sa graphic design, pwede kang gumawa ng mga course tungkol sa how to use Canva for beginners. Gamit ang mga A I tools tulad ng Synthesia, pwede kang gumawa ng mga video lessons gamit ang mga professional-looking A I avatars. So paano ito gagawin? Una, magplano ka ng course outline gamit ang ChatGPT para mas organize ang content mo. Pagkatapos, gamit ang mga A I video tools, pwede kang gumawa ng mga video lessons na mukhang ginawa ng isang professional. Pwede mo itong i-upload sa mga platforms tulad ng Udemy, Teachable, o kahit sa sarili mong website. Ang maganda dito, once na na-upload mo na ang course mo, pwede na itong kumita habang natutulog ka. Pwede ka mag-charge ng one-time fee o subscription-based model. At dahil nasa digital age na tayo, maraming Pinoy ang naghahanap ng ganitong resources para matuto at mag-upskill. Kaya kung may alam ka na pwedeng ituro, bakit hindi mo ito subukan?
Ang panglima, affiliate marketing sa tulong ng A I. Isa pa sa pinakasikat na passive income idea ay ang affiliate marketing. Dito ay magre-recommend ka lang ng mga products o services at kung may bibili through your link, kikita ka ng commission. Pwede mo itong gawin through content creation, vlogging o kahit sa social media. So paano ito gagawin? Una, maghanap ka ng mga affiliate programs na pwede mong salihan. Pwede ka mag-join sa TikTok Affiliates o sa Shopee Affiliate Program. Once na naka-join ka na, pwede ka nang gumawa ng mga content related sa products na inire-recommend mo. Halimbawa, kung mahilig ka sa tech, pwede kang gumawa ng mga video o blog post tungkol sa top five gadgets para sa mga students. Gamit ang mga A I tools tulad ng ChatGPT o DeepSeek para sa mga ideas at script, tapos InVideo dot i o naman para makagawa ka ng isang video. Pwede kang gumawa ng mga engaging content na mag-encourage sa mga viewers mo na bilhin ng mga products na inire-recommend mo. Ang maganda dito, kahit wala kang sariling product, pwede ka pa rin kumita. Kaya kung mahilig ka naman mag-share ng recommendations, bakit hindi mo ito gawing isang source of income? Ang pang-anim, A I-powered transcription service. Pwede kang kumita ng extra income gamit ang mga A I-powered transcription services tulad ng TurboScribe o Subeasy dot A I. Dahil sa halip na mano-mano mong i-type ang mga audio o video recordings, kaya ng mga A I tools na ito na gawing text ang isang content sa loob lamang ng ilang minuto. Perfect ito para sa mga YouTubers, podcasters, business owners at professionals na nangangailangan ng mga subtitles, show notes o meeting transcripts. Ang magiging trabaho mo lang dito ay i-proofread at ayusin ang formatting bago ibigay sa client. Pero actually kaya na rin gawin ni ChatGPT o ni DeepSeek ang proofreading. Pwede kang mag-offer ng serbisyo sa Upwork, Fiverr o Facebook groups at kumikita ito ng twenty pesos hanggang fifty pesos per minute para sa mga general transcription at fifty pesos naman hanggang one hundred pesos per minute para sa mga legal o medical transcription. May ibang mga freelancers pa nga na nagcha-charge ng five hundred to two thousand pesos per hour depende sa complexity at urgency ng trabaho. Dahil na rin sa mataas ang demand para sa mga transcription services, madali itong gawing semi-passive income. Ang A I na rin ang gagawa ng bulk ng trabaho mo. Kaya mabilis at efficient ang proseso. Kaya kung gusto mo magsimula, subukan mo lang yung mga A I tools na sinabi ko sa iyo at maghanap ka ng mga clients at gawin mong extra income ang transcription gamit ang A I. So ayan ang ilan sa mga passive income ideas na maibibigay ko sa inyo gamit ang A I. Whether YouTube automation, selling digital products, o creating chatbots, ang importante ay magsimula ka na. Remember na hindi ito overnight success, pero sa consistency at tamang strategy, malayo ang pwede mong marating. Gamitin mo ang kapangyarihan ng A I para mas mapadali ang proseso at mas mapalago ang kita mo. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Simulan mo na ang journey mo towards additional source of income.
Ikaw ba, alin sa mga passive income ideas na sinabi ko ang nagustuhan mo? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.